Ibinahagi ng aktor na si Cesar Montano ang kanyang saloobin sa ginawang announcement ng businessman na si Atong Ang, na magkarelasyon na sila ng aktres na si Sunshine Cruz. Si Sunshine ang dating asawa ni Cesar. Dati nang ikinasal si Sunshine Cruz kay Cesar Montano, at mayroon silang tatlong anak. Na-annul ang kanilang kasal noong 2018. Sa isang artikulong isinulat ng kolumnistang si Dolly Ann Carvajal para sa Philstar, sinabi ni Cesar na masaya siya para kina Sunshine at Atong. "Saludo ako kay Atong for being man enough to admit his relationship with Shine." Sabi ni Cesar, "I sincerely wish that they will live happily ever after. They both deserve to be happy. When Shine is happy, that means our three daughters are happy, too. And as a father, my daughter's happiness is mine as well," dagdag pa ni Cesar. Magugunitang, sina Sunshine Cruz at Atong Ang ay nag-udyok ng dating rumors matapos mag-viral ang isang video na nagbabahagi sila ng halik.